Meeting, no? So about sa backdrop, chairs arrangement, okay? So nga sa ta sa backdrop, no? So ang backdrop, biskang kuan lang siya, guys, no? Biskang simple lang siya nga backdrop ang atong himuon, no? Kung natay mga meeting ba kay tungod dili man ta ready karon sa atong planning, no? Di man ta ready, so bisan simple lang ang atong himuon, guys, no? So tila lang ni siya dire. So tila nga black, okay ra. So pwede po natin siya butangan og dire nga part. So okay. Magplano to, guys. So magplano to. Kanatila lang po ni siya, guys, no? So tila lang gyapon ni siya. Okay? So magplano ta, guys, sa kanang meeting, guys, design. So kanitila lang gihapon ni siya. Okay? Okay. So hello po sa atong mga always updated, no. So mo ay tungod naman po ta siya sa design. <clears throat> So ato siya diring butangan, guys, og tila. Tila gihapon. Okay, tila lang gihapon siya. Isa nakakuha ni siya tila. Okay. <clears throat> Then butang na buwak. So kanya, guys, mga buwak ni siya, guys. Kanya din yung mga dahon. Butangan tanig mga dahon, guys, kay tungod mag-meeting man ta, guys. Naay meeting, no. Ayan. So diri dahon lang sa ni siya diri ah. Ato lang butangan nig mga dahon-dahon diri guys. No, so magkuanta kay na may meeting. So sunod pag human og butang na tog dahon, so butang na tog mga flowers. Flowers. So dapat diri apo na apo di siya. Okay. Biskan gamay lang.
So dahon po, flower po ni diri, flower. Okay. <coughs> So ato ibutang diri guys, MCCB meeting, no. MCCB meeting. No. So mao nito siya atong himuon guys. Kaya may meeting, no. Okay, okay na na siya. <coughs> Okay. So mao na siya atong backdrop ha. So ato na siyang butang-butangan og mga kuan-kuan. Mga planning lang ba, mga planning, no? So ayan. So maay gani tani kung na ay so nga na po sa table. So sa table guys, okay, table na siya ha. Okay, table na siya. Kaya na pa na yung meeting, no? So atong buhaton sa table, dapat na siya. Bisang lahi na po, no? Okay. Okay, ano lang atong table? Ano lang. So atong table na siya din hey flower. Flower gihapon ni siya, no? Kay naaman tay meeting, no? So ato lang butangan og kanang plates, no? Butangan nato og plates. Ayan. So hello po, shout out po sa atong mga sa na siya sa atong mga new followers, no? So God bless KKK. May ani lang ang mga basic mga atong himuon kay short preparation naman ni atong meeting, no? Ayan. So nakabuo na din ang atong butang sa panahon sa MC baga.
Diri ang logo sa Esperance. Okay. So, ayan. So, <clears throat> ay na pud sa table, no? Sa mga table na pud. So, dapat naa po'y table diri ah, no? So, table. Okay. Table. And then, chairs. Diri butangan nato guys og kanang chairs do. Chairs, duha nga chairs. Ayan. So shout out guys sa atong mga followers. Sa table lang po niya itong ibutang diri guys, no. Ayan. Ayan, so salamat guys sa inyong mga support. Welcome po sa God Bless KK Family. So chairs. So chairs. Okay, chairs. Ayan. So, ayan ha. Ayan, diri po. Napaghapon ni siya diri. Okay, good. 30 man kabuok ang atong participant. So, kinahanglan ta mag planning, na mag-planning ta. Chairs. Chairs. Okay. Then, butangan po nato diri og <coughs> table. Table nga taas diri. Okay, butang nato og table diri nga taas, no? So, ayan. So, ayan, butang nato 8 chairs. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ayan. <coughs> So, naa po ni diri table pod nga gamay. Butangan nato og table nga gamay, ha? So, ayan. <coughs> Muham sa ako. Ayan.
Ah,
<laughs> Kung nag-video ko.
Ah, video ka? Video vlog ka?
Hmm.
Vlog ka? <laughs> Kasi mo ako asa ko. YouTube. Dana kay Reels? Ha?
Mamonetize ako sa Facebook, mamonetize na pero kinahanglan pa na ako mag-register 500 pesos.
Awa pa kay Reels.
Nana mo ko yung mga reels sa Facebook.
Oh.
Nana ko yung mga reels sa Facebook. Hello po, welcome po. Nag-live ko sa YouTube. May nanood, 22 ka buok.
Pero wa pa kay kuan, wa pa kay mag-register pa ka?
Nag-apply pa ko sa YouTube.
Mag-apply lagi ka?
Kinahanglan pa na ako og 500 hours.
Kapoy lagi una sa pagkuan adlaw-adlaw.
Depende niyo. Ang kinahanglan sa YouTube, daghag manood.
Gani.
Oh. Ayan. So hello po sa nanood nga 15 ka buok. Ni dat dat. <laughs> Mga busy sila eh. So ayun. Dili po butang na po nato. Ha. Ayan.
Kami pang event siya yung ginakuan.
Ha?
Mga event pa.
Ah. Kaso budlay po eh.
Kung ka mga kanang kung na ka bye-bye.
Papa ko nga gani. Itor pa na akong esperanza, no? Kanang mga beauty ba yan?
Bye-bye na.
Ayan.
Kanang mga tubig na mga nindot dito sa
Mga falls. Oh.
Wala ko yung jud karon sa Salvation jud.
Oh, naman na libtong.
Unsa pangan?
Libtong.
Sa banda?
Eh, dapat sa bukid. No?
Ay bayad.
Why?
May mga kumukulo dyan.
Why? Ang ubos anak tunaan.
Usa man siya?
Man. Kana ko sa para ko siya nang nagagas. Nag-ilig ba? Wala siya tubod.
Hindi ko maligo.
Oo. Dito sa Igbaw, niya mo lokso ka.
Mura sa sapa na daka sa lang. Wala mo lang yan.
Na pwede ka magkuan dito.
Pwede ka makalangan.
Oo. Langoy-langoy ka. Kaso daghan nagbato. O first time naman ang ligo diya high school. Sus, lawom kayo niya hinglukso ko. Kapakapadahin ko.
Dili lang alam.
Dili kayo book out. Nalakaton lang gamay.
Dali nga maligo pa yung garden.
So guys, ang ato pong ibutang diri, guys. Agoy wa din nabutang na tog tape ko ng chair.
Ayan. So, butangan na po natin direct table there, guys. No? Table para sa projector.
Sino dahil magkuan og content?
Hmm?
Sila pa magbuhat og content sa YouTube ba?
Ang <clears throat> Sa YouTube?
Ang content ba? Oh?
Magdepende sa imong kung unsa ang pinakadaghan nimong views, dito ka magpadayon. Mao na ilaha. Kung unsa ang imong daghan nga mga views or mga nag-comment, mga like, dito dapat ka magpadayon. Ako ang sa YouTube kay katong nagsugod ba ang katong liga diri sa Esperanza, katong basketball, dito nag-start. Kanang daghang manood, dapat ang akong content puros mga basketball ana. Pero diha pag naga-post ko mga basketball, daghang manood niya. Pag dili aw, gamay ra pug manood sa dili mga basketball. Pero ang daghan akong mga views kay mga sa short videos na ako. Daghang mga views. Makaabot og 10,000, 11 ano.
Ang
Ang mag-views sa akong short videos. Dito po ko mag kuan maniguro. Nagapost ko sa short videos kay daghan og views. Lahi ba yung kwarta sa short videos ug sa mga tag-as nga video? Lahi yang kuan.
Baka pa na kuan ni. Balde.
Nag-apply pa lang ko. Gamay na lang akong kuwang.
Ah, wa pa kaabot.
Oh, gamay na lang. Oras na lang akong kinahanglan. 1.5 nga oras. Kay 4,000 ba yung kinahanglan? So 1.5 na lang akong kinahanglan.
Di ba ka nakapokus to?
Oh, dili eh. Dili kaya eh. Kay kung di ka mag-focus na.
Buday mabudoy. Buday.
Oh.
Buday ka gina edit edit mo gud nila eh.
Oh, kapoy mag-edit. Daghan ko kay mga video nga inog-edit. Sus, kapoy kaayo. Kay kung dili pa no nimo edit ang uban pa, labi na pag may mga sounds, maka copyright ka sa mga video, sa mga kanta or sa mga background music nga imong sa imong video, kay dapat gina-edit.
Ma kuan kay kuno kailangan mag-edit. Kuan ka. Mabutay siya kadlaw.
Kapoy kayo mag-edit. Kaya ang uban, actual na lang ba yung ginahimo? Wala na edit-edit. Mas sadya no ng actual.
Di kay wa man sila trabaho. Wala lang gyud ilang gi fokusan.
Oh.
Ang banda, siguro pa ng mga artista naman na sila para intro.
Naman.
Kasi
O ya pag matingabay tanga ka na mo da, pag mag-post baya sila, pag mag-upload sila og video kay mokalit dayon og dagag mga views. Ano naman sila mga supporters baya. Hindi ba na sila pang soda yata nila silang mga GC yata. Ano? Man ilang moabot yung mga milyon-milyon.
Pero sila Mas nalagay ko na dili kanang lain ang para kuan sa ila pero sila ang kuan pero lain ang para himo. Pero sila magkuan lang sa post post kuan kuan. Lain na sila.
Saman. Ah, wa ko kabantay. Paman. Ha?
Di ba? Uli ko manay.
Ano?
Sino? Hindi ko sa iyo. Sasakyan man. Di ano ka ba yung sakyan na dira?
Wa ko kabantay.
Ang gani.
Nya.
Ya, wala ka pa. Siya na siya. Siya. Ang lalaki. Tapos, hindi pa isip. Uy, ano? No. Lalaki, ang ko. Ano siya? Ano siya? Yan siya. Di sa sakyan.
Sa mga gikakos? Ha? Venezuela? Ah, sige. An.
Di ba nakatan ko din na park?
Wa ko kabantay.
Di ba? Hindi tayo siya. Muli dito ko ka.
Kaya itong uyab.
Di niya. Pagkaunta di ba may nagkakakuha ba yung park di ba? Di ba sa kinadiri? Himbalhin ang sakyanan. Hindi alas 4 na yung uwi. Himbalhin ang sakyanan.
Wa ko kabantay.
Hindi ka sila. Kay kaano. Ya, ang tanaw to ko Jun. Ang lalaki din ni ay. Pwede na ay. Nag si patong sa laki.
Wa ko kabantay.
Ang patong sa laki mo siya. Ano siya? Hindi ko siya sa bali ba paana ba ko dyan? Sakyanan ba ito? Diba ano ang lalaki? Ang lalaki pa ana. Siya paana. Nakapatong siya sa lalaki.
Wa ko kabantay.
Hindi mo makita ang uy, kailangan sa kilid. Hindi pa sa kilid ba? Yan ya, dugay kayo dyan, dugay kayo sa. Basta pamati na ko, murag, mahap, murag, hap, murag 9. Ang tabi tayo, hindi ko. Nagdugay kayo sila sa sakyanan.
Tapos sa sasakyanan.
Siya ito palalam.
Iyang padala mo sa sakyanan. Wa man sa sakyanan iyang pala iyang uwi iyang bana. Di man iyang bana jud kay. Wa na ko. Ang lalaki, nakapatong sa mga kay makaana ka ng lalaki. Iya pa ori. Pwede to kang part of na.